Hey, what's up guys? It's me, Jalibogsz at your service. For today's video nga pala ay magse-service kami sa internet nitong si Paring Renan. Bago nga pala ang lahat ay dumaan muna kami ni Paring Renan dito sa shop sa may tapat ng Ataw. Hindi rin nga pala kami nagtagal sa shop dahil medyo malayo nga pala ang aming pupuntahan ngayon. Sa Rizal, Laguna nga pala kami magse-service ng internet ngayon. Nag-tricycle nga pala kami ngayon kasi marami kaming dalang gamit. Hindi kasi kakasya sa motor ang aming mga dalang gamit kaya nag-tricycle na lang kami. Dito nga pala ay ako muna ang pinag-drive ni Paring Renan dahil i-check niya kung saan yung exact location ng aming pupuntahan. At pagkatapos niya i-check ang aming exact location na pupuntahan, ay nagpalit na rin agad kami ng pwesto. Hindi ko kasi masyadong kabisado ang daan dito kaya siya na lang ang nag-drive. At nang makarating kami dito sa exact location ng aming pupuntahan, ay tinawagan na rin agad ni Paring Renan si customer para ipaalam kay customer na kami ay dumating na. At habang kinokontak ni Paring Renan si customer, ay inihahanda ko na tong hagdan na gagamitin. Pagkatapos i-ready ng hagdan, iniready na rin namin itong wire para sa gagamitin sa extension ng internet. At syempre, pagkatapos ilatag ng wire, ay kailangan itong i-check kung may putol o wala. Hindi ko na nga pala binidyohan yung paglalatag ng wire dahil medyo hassle. Medyo nagdudumalikas kami nitong araw na to dahil ako nga ay may appearance pa. Buti na lang at wala rin naging problema sa aming ginawa kaya mabilis din kami nakatapos. Pagkatapos nga palang i-check ang wire kung walang putol at saka ang signal kung maganda, ay umangat na rin agad kami dahil malayo pa nga ang aming babiyahin. Pero syempre, bago ang lahat, kakain muna ang mga masasarapin. Saktong-sakto rin kasi dito sa aming daraanan pauwi, may nakita kaming bulaluhan at tapsihan kaya dito na lang kami kumain. Medyo malayo pa nga kasi ang aming babiyahin kaya kami kumain na muna. Tamang gutom na rin naman kasi talaga kaya kumain na muna kami. At hanggang dito na lang ulit muna mga ka-Jalibogsz. Hanggang sa muli. Salamat!